No, local chief executives of provinces of Sarangani, South North, and Cotabato. At ang pinakamahalaga na bisita natin dito ngayon, kayo po, mga beneficiary dito sa ating Agri-Puhunan ng Pantawid Program. Mga minamahal kong kinaba, kinab, mga kababayan, maayong adlaw sa atong mga pinalanggang kaigsunan dinhi sa Sarangani. Kaya na si si Kailiat, naimbag nga daw yung amin. Lubos ko pong nagaga, lubos po akong nagagalak na makabalik at muling makasama ang ating mga kababayan dito sa Mindanao. Ramdam ko po ang init ng inyong pagtanggap at isa po na, itang, na isa pong patunay nito na pinagbuklod tayo ng iisang layunin na isulong ang mas masaganang bukas para sa bawat isang Pilipino. Kayong mga magsasaka ang haligi ng ating ekonomiya. Ang inyong pawis, pagod at sakripisyo ang siyang bumubuhay sa ating sektor ng agrikultura. Sa inyong mga kamay, nakasalalay ang pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman, nararapat na kilalanin ang inyong kabayanihan at suportahan ang inyong mga mithiin. Hindi po lingid sa ating kaalaman ang mga pagsubok na patuloy na iyong hinaharap. May ilan nga po sa inyo na napipilitang umutang ng, mga, ng napakataas na interes. Isang sitwasyon lalo nagpapabigat pa sa inyong pinagdadaanan. Bilang tugon ng pamahalaan, inilunsad natin ang Agri-Puhunan at Pantawid Program. Bunga po ito ng masusig na pag-aaral, matibay na pagtutulungan, at malalim na malasakit mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Sa pangunguna ng Department of Agriculture, andyan po yung Development Bank of the Philippines, Planters Products Incorporated, maghahandog po tayo ng makabuluhang serbisyo sa ating mga magsasaka. Sa ilalim ng Agri-Puhunan at Pantawid Program, maaari na po kayo makahiram ng puhunan hanggang anim na pung libong piso sa mababang interes na dalawang porsyento kada taon.
Simula ngayon, hindi ninyo po kailangan alalahanin ang mataas na tubo na kakaki-, nakaakibat ng inyong hinihiram. Maaari rin po ninyo itong bayaran ang pang-, pama-, sa pamamagitan ng nagbebenta ng inyong ani sa National Food Authority o N F A, sa mga D A accredited cooperatives din. Itong mga ani naman, ito ay siyang sumusuporta sa ating mga programa para sa sapat at mababang presyo ng bigas. Sa panahon naman ng pagtanim hanggang sa pag-aani, makakatanggap din po kayo ng tulong pagtawid na nakakahalaga ng walong libong piso tuwing unang linggo sa loob ng apat na buwan. Hangad po namin makatulong ito sa pagtugon ng inyong pangangailangan habang magi-, naghihintay kayo ng anihan. Higit sa lahat, mamamahagi rin po kami ng Interventions Monitoring Card o I M C. Sa tulong nitong I M C, mabibigyan po kayo ng input credit upang makabili kayo ng dekalidad at na abot kayang farm input mula sa ating D A accredited na mga merkado. Dagdag pa riyan, mamamahagi rin po tayo ng mga makinaryang pangsakahan katulad ng mobile disinfection truck, yan nandun sa labas, yung forage chopper na inaasahan mapapalakas at mapapataas pati ang inyong ani at ang inyong kita. Bahagi ang mga serbisyong ito sa isang mas malawak at mas matibay na estratehiya para sa tunay na pangmatagalang pagbabago. Naway magsilbi pong paalala ang mga tulong na ito na laging nakaalalay sa inyo ang inyong pamahalaan. Handa po kami makinig sa inyong hinaing at tulungan kayo na maka-, maging matagumpay at sa mga pagsubok na inyong hinaharap sa abot ng aming makakaya. Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na bukod sa Agri-Puhunan na project, nagpapatupad po ang iba't ibang programa ang ng pamahalaan na maaari ninyong malapitan upang matugunan ang pangangailangan ninyo sa kapital. Kabilang po rito ang pagsasagawa natin ng Rice Competitive Enhancement Fund. Yan, sa programa po ito, nung nakaraang taon, mahigit labimpitong libo at pitong daang magsasaka at tatlong daan at tatlumpung isang kooperatiba ang nakinabang sa mahigit sa tatlong bilyong piso na ipahiram ng pamahalaan sa ating mga magsasaka.
Meron din po tayo credit program sa pangunguna naman ng Agricultural Credit Policy Council. Sa katunayan, nung nakalipas na taon, halos labinsyam na libong magsasaka at mangingisda at isandaan at labindalawang negosyo ang nakahiram ng higit isang bilyon at pitong daang milyong piso mula sa nasabing credit program. Kasama na po rito ang Agri-Negosyo Loan Program, Survival and Recovery Assistance Program, at saka yung Young Agripreneurs Loan Program para sa ating mga kabataan na gustong pumasok sa pagsasaka. Nilalayon po namin maihatid sa inyo ang mga serbisyo makakatulong sa pagpapalakas ng inyong kabuhayan, pagpapabuti ng inyong kapakanan at pagsusulong ng inyong kaunlaran. Isa pong karangalan na kayo'y mapaglingkuran. Hindi ko po itinuturing na isa lamang itong tungkulin. Sa halip, para sa akin, isa pong pribilehiyo na maging susi upang maitupad ninyo ang inyong mga adhikain. Sa bagong Pilipinas na ating itinataguyod, sinisiguro po natin na walang maiiwanan, walang mapapabayaan. Mabibigyan po ang bawat isa sa inyo ng pagkakataong ma- ma- maatim ang, ang mas matiwasay at mas maginhawang buhay. Sa inyo pong pagtanggap sa mga tulong na ito, umaasa po ako na mas lililangin ninyo ang inyong mga kakayahan at magiging bukas kayo sa mga makabagong teknolohiya at pananaw sa agrikultura. Sama-sama po natin tahakin ang landas ng pagbabago. Itatag natin ang isang mas progresibo, mas maunlad, mas matatag na bagong Pilipinas. Isang bayang may dangal at katarungan kung saan ang bawat sakripisyo ng magsasaka ay may katumbas na ginhawa at pag-asa. Maraming salamat po. Mabuhay ang ating mga magsasaka. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa oras na ito, inaanyayahan po natin ang ating